Good morning. Good morning sa tanan. So ato ang topic karon, ako ang topic karon no is about sa kuan. Sino ba ang magbabayad talaga ng insurance natin dito? Health insurance dito sa Greece. So, oh guys, before I continue my video, please like and subscribe. Subscribe please to my small channel. So, pang-attorney yung attire ko ngayon kasi mag-a-attorney ako today. So anyway, ito kasi, dalawa yung topic natin about sinong magbabayad ng health insurance natin dito sa Greece as pag domestic helper ka. So first, unahin natin yung mga direct hire. Yung mga direct hire kasi is nag-uusap niyan yung sila mismo at saka yung employer or yung kamag-anak nila na naghahanap sa kanila. Let's say yung ino-offer 1,000 euro. So pag direct hire kayo, is it 1,000 euro, malinis na ba yun or kukunan pa ng health insurance mo? So dapat guys, itanong mo yan. Itanong nyo yan sa magiging employer mo na ano ba yan, yung sahod ko na in-offer mo, malinis na ba yan or kakaltasan pa ng health insurance at sa mga ano-ano pa, mga anik-anik. At saka, number 2, yung pag na-hire ka through interview sa agency. So, nag-apply ka sa agency, nagpasa ka ng mga requirements, hinanapan ka nila ng employer. Nakahanap ka ng employer. So, yung kontrata natin, ang nakalagay dun sa kontrata, kung magkano yung sahod mo doon, ang nakalagay doon, yun yung matatanggap mo na malinis na yun. Hindi yun kakaltasan ng ano ha, ng mga insurance ha. Kasi may mga nagsabi nakakaltasan. Kakaltasan kayo magbabayad. So, ang ulitin ko, pag na-hire kayo, na galing sa agency na nag-apply kayo, kung ano yung nasa kontrata, yun yung tatanggapin mo na sahod. Malinis. So, it means yung magbabayad ng insurance mo is yung employer. Ganon. And then, ginawa ko ngayon to kasi wala pa to sa plano. Kasi ang sabi ko sa inyo, di ba, yung anong mga kailangan bitbitin pagpunta dito, di ba? Kasi lang, nakaano siya, yun sa may kaibigan ako, nasa Thessaloniki siya, 3 months na siya. I-share ko to para may mga idea na kayo kung paano nyo gagawin pag na-hire na kayo, ganyan. So, ito, 3 months na siya, kinaltas siya ng 110 euro for insurance, health insurance yan.
Ang nakalagay sa kontrata is 780. So, ang sinabi nung amo niya, ganito, kinausap naman niya na ganyan, pero yung amo, syempre, mag-aalibay, ganyan, busy, okay, sabihin ko sa asawa ko, ganyan, ganyan, di ba? Until second sahod niya, ganun pa din. Until pangatlong sahod na niya, ganun pa din. So, like, nagme-message siya sa akin. So, minessage ko, sinabi ko sa kanya, in-advisean ko siya, i-message mo yung agency, ganyan. So, minessage niya yung parang, welfare nung agency dito na Pilipina. Tapos, wala pa din. I mean, parang tinawagan nila yung amo niya, pero parang busy daw, ganyan. So, parang ano na, yung nakasahod na nga siya ngayon, third month na niya. So, sinabi ko na siya, may contact ka ba nung mapag-interview mo? Kasi pag mag-interview ka nyo yan, yung agency, yung employer, at saka ikaw. Sabi ko, dahil may contact ka ba dun sa taga-agency dito sa Greece? Sabi niya, oo, meron. Sabi ko, i-direct mo na, wag mo nang, kasi dumaan ka na sa ano eh, sa welfare nila na agency. Tapos, parang walang nangyari. Kaya, didiretsuhin mo na yung taga-agency na nag-interview sa'yo, nag-a-assist sa'yo. So, yun na nga, minessage niya. Ayun, nag-reply, tinawagan daw yung amo, so ganyan-ganyan. Anyway, tapos kinausap, tumawag siya, nag-usap kami kagabi. Tapos nag-usap siya sa employer niya na lalaki. Kasi yung kausap palagi niya is yung babae. Tapos, ano yung sa lips ko. So, yung employer, yung lalaki talaga, yung employer niya. Yung, I mean, nakaperma sa papeles niya. Kasi yung, alam mo na, yung mga businessman, busy, mga busy, mga ganyan. So, anyway, kinausap daw siya. Sinabi nung lalaki na nasa training process pa daw siya. Kasi, instead na sa bahay siya na nagtatrabaho, bali half yung trabaho niya. Half day dun sa factory nung amo, tumutulong siya dun, half day dun sa bahay. So, ang sabi is nasa training process pa daw siya kasi hindi pa siya talaga full-time naglilinis ng bahay, hindi pa daw siya tinuruan magluto, hindi pa lahat-lahat. Pero imagine guys kung ano yung ginagawa ng mga tao dun, naglilinis din siya dun sa factory, sa office, tumutulong sa factory ng mga tinapay ata, yun yung ano niya. So, yun yung sinabi nung amo niya. So, yun yung sinabi sa ano? Sabi ko. Tapos sabi, tinanong siya nung amo, gusto mo pa bang magstay or gusto mong umuwi? So, sinagot niya, if this is my situation, I Ang uuwi na lang ako, di ba? Tapos parang ginulat siya ba? Yung parang feeling na ginugulat siya na akala siguro ng amo na magbibeg, ng ganyan. So, yun. Tapos sabi ng amo niya, anyway, mag-usap daw sila ngayong Monday, bukas, ng employer at saka yung taga-agency na minessage niya. Taga-agency dito. So, I mean, guys, I mean, sa kanya kasi is parang umabot ng 3 months. Kasi parang, guys, pag nandito na tayo sa Europe, ano, tanggalin na natin yung, sige na lang, baka mag-ano, ganyan, sige nang, imagine, €110. Magkano na yun? 100, ang 100 lang, let's say 60, 6,000 na yun, di ba? So, let's say, nasa 7,000 na yun ang kinakaltas sa'yo every month. At saka, kinakaltasan siya ng insurance na hindi pa siya pinapapipilan, hindi pa siya na-register. Di ba? I mean, kaya sinabi ko to, minadali, ay parang ngayong umaga sabi ko, kailangan ko tong i-video kasi parang kailangan malaman din ninyo yung may mga planong pupunta dito na may mga employer na ganyan, na hindi sumusunod sa kontrata. So, I mean, ang gusto kong iparating, parang maging sure kayo. So, di ba pag interviewin kayo, ikaw, employer, at saka taga-agency kasi yan. Tapos, pwede nyo itanong, ma'am, sir, I just want to have to clarify my salary. Ano mo? Kasi, ano mo? <laughs> Sabihin mo, my salary is, let's say, my salary is €800. This is already clean. Ano ba? <laughs> Nai-insert ko talaga yung Bisaya ko. Tapos sabihin nyo ganun, para i-clarify ninyo, para alam din nyo ng employer. Kasi naisip ko, nagtatrabaho kasi siya half day sa factory, half day sa bahay. So parang yung sahuran niya is ginaya dun sa sahod nung mga trabahante ng ano, ng nasa factory, di ba? Ito yung ano mo, sweldo mo, kakaltasan ka ng mga insurance, mga ano-ano pa, di ba? Ganyan. Eh, pero yung kontrata natin, guys, domestic helper, sa bahay tayo. So, yung kontrata natin, yung sahod natin na €800, yun na yun, malinis na yun. Sabi ko sa kanya, wag mo na yung isipin na ano, yung nahiya ka, na ano ka. I mean, nagtiis tayo sa amo natin, di ba? So, at least man lang, ipaglaban natin yung karapatan natin na yun yung sahod natin, di ba? Yun lang naman yun eh. Hindi naman tayo naghahanap ng away, hindi naman tayo naghahanap ng gulo, kasi nagalit niya yung, parang napahiya daw yung amo kasi nag-contact siya sa agency. Eh, sinabi naman niya na nakipag-usap daw siya sa amo niya na babae, pero sabi naman, oh, I will update you, I will update you. Hanggang naging 3 months na yung Ganun yung sitwasyon ng sweldo niya. At saka imagine guys, nag-start siya ng 10. Sinabihan siya ng amo niya, every 15 yung sahod mo kasi yun yung sahuran ng mga tao sa factory. So, umagree siya. In the end, every 20 na yung sahod niya. So, ano yung 10 days? Free. Free na yung 10 days na anuhan mo, di ba? So, parang ang hirap i-communicate ng employer niya. So, yan yung mga sitwasyon na meron dito yung iba, na may iba talagang employer na matigas kasi sumusunod sila kasi daw yung friend daw nila na doktor, may katulong silang Pilipina, ganito daw yung sahod, kinakaltasan ng insurance. Kasi iba yung sitwasyon nun. Baka yung katulong doon is direct hire. Again, yun yung sabi ko, pag one example, let's say, 800 euro yung sahod mo, pero hindi kakaltasan pa yun sa mga insurance mo. So, baka gumaya yung employer niya. Eh, siya na-hire siya through interview eh. Di ba? Agency to agency yung dinaanan niya. Hindi siya yung nagpapahanap sa mga kamag-anak. Kaya yun yung gusto kong i-share sa inyo guys para aware kayo sa gustong pumunta dito at sa mga pupunta na dito na pag may mga ganyan ng sitwasyon na first salary kinakaltasan kayo ng insurance, kung sino yung kausap niyo sa agency, taga-agency dito, kukontakin niyo na diretso. Huwag niyo nang paabutin ng 2 months, 3 months. I mean, hindi ka naman naghahanap ng gulo, di ba? Kasi ang alam mo, ito yung sahod ko eh. So, syempre, ipaglaban natin yan. Pumunta tayo dito para dyan sa pera eh. Hindi naman tayo dito pumunta para mag-charity lang tayo, di ba? Yung lakas natin eh, i-charity lang natin sa employer, di ba? So, yun yung gusto kong malaman ninyo na may mga ganitong sitwasyon. Tapos may isang nakilala din ako, parang ganyan yung mga sitwasyon pag wala sa Athens. Kasi yung isa nasa Patra, yung isa nasa Thessaloniki. Yung sa Thessaloniki is nakilala ko talaga siya. Kilala ko siya. One time nagkita kami. And then, I mean, nagkita kami from Hong Kong pa kami doon noon. So, naging friend na kami sa Facebook. Yung nasa Patra naman, nakilala ko siya dito sa YouTube channel ko. So, yun na nga, worried siya, baka daw ikakaltas daw yung insurance niya kasi, 'di ba, hindi pa siya na-register, so hindi pa siya nakaltasan.
Pero tapos na kasi yung process niya, may bank account na siya. So worried siya na baka sa next sweldo niya, kakaltasan siya ng insurance na instead marireceive niya na let's say 800, kakaltasan pa ng let's say 110, 180, depende sa insurance kung ano yung insurance na in-apply ng employer mo. So sabi ko sa kanya, if ever mangyari yan, kukontakin mo talaga diretso yung agency natin dito sa Greece. Kasi first of all, sila lang makakatulong sa atin. I mean, balikan natin yung employer nung nasa Thessaloniki na friend ko. Sabi niya ng employer, bakit daw siya kumontak sa agency? So parang hindi ata, ay nakalimutan ko na yung sinagot niya or hindi siya ata nakasagot something. Tapos sinabihan ko siya, of course, they are the responsible of my whereabouts here in Greece kasi I don't have family. I don't have, wala akong kakilala dito. Di ba ganyan? So guys, anuhin nyo na yung, anuhin nyo na, paano ba sabihin? Planuhin nyo na. <laughs> I mean, pag ganyan mga sitwasyon, may mga nangyayari na magagalit yung employer kasi nagkukontak ka sa agency. Of course, kasi sila lang yung makatulong sa atin, di ba? Responsibilidad nila tayo dito. So, kaya tayo kukontak doon. Alangan naman nagka-problema. I mean, okay, first place, kausapin natin yung employer natin na ganito yung problema. Pero guys, 3 months, hindi, walang update. 3 months, di ba? Ano yun? Hintayin mo pa yung ilang months pa, tsaka ka pa contact ng agency. At least, di ba, pag first salary, ganito yung binigay sa'yo, minusan ka ng insurance. Sabihin mo, "Ma'am, ang alam ko kasi, ang sahod ko is ganito. Bakit naging ganito na to?" Oh, tapos sabi niya, "Hindi, kasi ganyan, ganyan, ganyan." So, iyan yung explanation mo. By that time, syempre, kukontakin mo na yung agency para yung agency yung tatawag sa employer mo. At yung agency, sila yung mag-explain sa employer mo na ganito, na malinis na sahod yung nasa kontrata. So, mahaba na, sabi ko nga, quick. So, yan lang guys. So, sana may makukuha kayo, no? Matutunan kayo, aware kayo sa mga ganitong sitwasyon. Kung magpapa-interview pa kayo, kasi magsa-Skype kayo niyan or WhatsApp kayo niyan, ikaw, employer at saka agency. Itanong niyo na, sabihin niyo na, kasi alam mo naman yung sahod, di ba? So sabihin mo, if the agency kung lalaki, siya agency lalaki, tapos sa isang linya is employer mo babae, future employer mo nag interview. Sabihin mo, kanang, <laughs> sabihin mo, if kanang, let's say, 800, "Ma'am, sir, this is salary, I just want to clarify, this is clean already, no more deduction." Sabihin mo ganun. At least para aware din yung employer mo na ganun yun. Na Hindi yung pagdating mo dito, pagsahod mo na, kinaltasan ka ng amo mo ng insurance. So, ang hirap lang kasi minsan may mga employer na pag kinausap ng agency is madali lang makaintindi. Like, ganito yung, like, itong klase na employer ng kaibigan ko na nasa Thessaloniki, ang hirap. Ang hirap niyang ipaintindi. Ipaintindi. Ang hirap niyang kausapin. Ganyan. So, anyway, yun lang guys. And I hope nakakatulong tong video guys. I'm sure makakatulong to para sa inyo lahat dyan na aspiring pupunta dito sa mga direct hire at saka mga nag-apply sa through agency. So may mga kaibahan guys ha, pag direct hire at saka nag-apply ng agency to agency. So that's all for today. And yeah, see you next time sa mga informative, more on informative tayo ngayon guys. Kasi medyo nagtatagal-tagal ako dito. May mga na-discover na ako na I just want to share, of course, sa inyo mga kabayan na pupunta dito para in case pagdating nyo dito at saka mangyayari to sa inyo, at least may mga idea na kayo kung ano yung dapat ninyong gawin. So, thank you for watching and please like and share para to spread the information para sa mga friends ninyo, kamag-anak ninyo na may plano at saka may planong pupunta dito. And that's all guys, and have a good day. Bye!